Dinumog ng libo-libong Cabanatueño ang libreng concert na inorganisa ng Team Malayang Cabanatuan na pinangunahan nina Vice Governor at Mayoral Candidate Doc Anthony Matias Umali at former third District Board Member at Vice Mayoral Candidate Nero Mercado. Naganap ang Sigaw ng Malayang Cabanatuan The Concert sa N F A Grounds, Cabanatuan City noong ikalima ng Oktubre na dinaluhan ng mga kilalang personalidad sa industriya ng musika at komedya, kasama sina Governor Aurelio Oy Matias Umali, Vice Governor Candidate Lemon Umali at former Congresswoman Cherry Domingo Umali.
Sa aking pagtakbo, alam ko kasama ko kayong lahat. Kaya't sabay-sabay po nating palayain ang ating lungsod ng Cabanatuan! Ito na ang tamang panahon. Panahon na para ibaba natin ang hindi makatarungang paniningil ng kuryente! Panahon na!
Nagbigay ng tuwa sa mga manonood sina Jose Manalo at Wally Bayola na kilala sa kanilang mahusay na pagpapatawa at hindi rin nagpahuli ang musikero at rapper na si Andrew E. Maliban naman sa mga komedyante, nagpasiklab din sa entablado ang iba't ibang banda at solo artists kabilang ang The Don, Mayonnaise at Chocolate Factory. Nagbigay din ng kakaibang energy ang performance ni Noel Palomo mula sa grupong Shackle kasama ang Repacol Band na pinalakpakan din ng madla. Kasama rin sa line-up sina Beaver Magtalas, Tipsy D at Sinyo, pati na rin sina Romano at J. King na bumida sa kanilang rap performances. Nagtapos ang gabing puno ng saya sa performance ng D J na si Michael Ducci Libranda na sinabayan ng masigabong palakpakan ng mga manonood. Ang Sigaw ng Malayang Cabanatuan ay hindi lamang naging matagumpay sa pagbibigay ng kasiyahan, kundi isa ring patunay na buhay na buhay ang diwa ng pagkakaisa hindi lamang sa lungsod ng Cabanatuan, kundi pati na rin sa buong lalawigan ng Nueva Ecija. Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw. Unang Sigaw!